Isang magandang araw, mga boss amo. Sila ang pitong anak ni Mayumi at Lakan. Apat dito ay mga lalaki at tatlo naman ay mga babae. Marami ang nagtataka bakit daw walang kasing kulay si Lakan o bakit wala ding kasing kulay si Mayumi. Ang mga kanggal ay madalas ay kulay fawn. Sa alabay naman, mas marami ang kulay na pwedeng lumabas. Isipin na lang natin ang kulay ng mga aspin. Lahat ng kulay ng aspin ay pwede ding maging kulay ng isang alabay. Sina Dilim at Abu ang mga magulang ni Mayumi. Kaya sa mga kanggay, nananaig ang kulay ng kanilang lolo na si Dilim. Kagaya ng ibang anak ni Dilim na sina Starlord, Antonio, Russia, India at John Wick. Inilabas ni Rodel ang mga kanggay upang sila ay mainitan. At sa edad na pitong araw, sila ay malalaki at malalakas. Mababakas naman sa mukha ni Rodel ang pagod at saya.
Ito, giant to.
Sila kasi ni Michael ang nagbabantay sa mga tuta upang padedein kay Mayumi.
Giant. Haba.
Ang mga kanggay ay mahaba, makikintab ang balahibo. At sa mga nagtatanong kung bakit walang tainga ang mga alabay at kanggal ko, sila po ay may tainga pagkapanganak. Ito po ay malalaki at sa edad na pitong araw, ito po ay aming pinuputol.
Tinitigas nga niya eh.
Kaya sa mga susunod na video ay mag-iiba ang kanilang itsura.
Matrabaho ang pagpapadede ng mga kanggay. Iba ang ugali ni Mayumi. Gusto niyang dilaan ng dilaan ang mga tuta. Ang problema, sa laki ni Mayumi, maaaring maapakan niya ang mga tuta. Ito ang madalas na dahilan ng pagkapilay o pagkamatay ng tuta. Kaya naman itong si Rodel ay alpha-alphahan ang itsura. Mahina ang gatas ni Mayumi, kaya naman singkwenta porsyento ng gatas na pagkain ng mga kanggay ay galing sa formula. Importante ang gatas ng ina, lalo na ang gatas sa unang twenty-four oras dahil sa taglay nitong colostrum. Ang colostrum ay ang kulay dilaw na gatas na galing sa ina. Siya ang nagbibigay sa mga tuta ng unang immunity nila laban sa mga sakit na pwedeng dumapo sa kanila. Kaya naman kahit na mahina ang gatas ni Mayumi, panatag ako na malalakas ang mga tuta dahil sila ay nakadede pa rin sa kanilang ina.
Sa Mihila.
Pagkatapos magpadede ay hindi pa doon natatapos ang gawain sa mga kanggay. Isa-isa silang padudumihin at papaihiin. Ang tawag dito ay induced urination o pooping. Paano ito gawin? Kumuha kayo ng tissue at hawak-hawakan o tapik-tapikin ninyo ang ari ng tuta. Sa pamamagitan nito ay ma-stimulate ang kanilang ari o puwet, dahilan para sila ay mapatai o mapaihi.
Mahalaga ito para maiwasan ang bloat na dahilan ng pagkamatay ng tuta. At pagkatapos ng lahat ng ito, mahimbing ang tulog ng mga kanggay, habang si Rodel naman ay gagawa ng ibang gawain sa asuhan. Pitong araw na ang mga tuta. Maingat na maingat kami sa pagbabantay sa kanila. Kailangan ay hindi sila dapuan ng sakit at kailangan silang maging malusog at malalakas dahil sila ay aming inihahanda sa unang matinding pagsubok ng kanilang buhay. Kaya naman pagkalipas ng tatlong oras na pagtulog ay sila ay aming ginising upang padedein ulit.
<laughs> Oo.
Gamit naman ang formula, habang si Mayumi ay nagpapalakas at nagpapadami ng gatas. Mas madaling magpadede sa bote. Isalpak mo lang ang tsupon at tiyak ang matakaw na kanggay ay mabubusog. At pagkatapos magpadede ay uulitin ulit ang tapik-tapik sa ari at puwet. At pagkatapos nun ay matutulog na ulit ang mga kanggay. Ito ang literal na kain, tulog, tapik, and repeat. Pitong araw na ang aking mga kanggay at ito ang kanilang unang pagsubok. Lahat ng mga aso ko na alabay at kanggal ay dumaan dito. Walang palusot, lahat sila ay susunod.
What's up, Supero?
Siya si Eros, ang aking mamumugot. At nandito siya upang gawin ang ritual ng pagtanggal ng tainga at juklo ng aking mga kanggay. At dahil sa ito ay sensitibo, hindi na namin ipapakita kung paano ito ginawa. Ito ang mga itsura ng aking mga kanggay pagkatapos ng ritual. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.
Ang lalaki. twenty-one days old. Ang laki ng paa. Dito kaya natin pakainin.